So ito mga kalingap, sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito may nadaan po tayo dito. Isang pamilya. Ano ba? Na, ako po si ano, si Kalingap Turak, isa po akong charity vlogger. Pwede po ba kayo may vlog?
Unsa apelyido?
Hindi, Kalingap Turak po yung aking YouTube channel.
Be? Ay, balay niya.
Ano balay nako?
Apa, pwede yung makituloy po dyan, ay?
Ha?
Pwede makituloy.
Oh.
Ay, dito lang po siguro tayo na sa labas.
Ba na?
Labas lang.
Ah, sa labas na lang po tayo.
Ulo ka ang balay.
Ano pa? Anong pangalan niyo po, ma'am?
Ako?
Ah.
Che, che.
Si Ma'am Chichi. Sa si ma'am, anong pangalan niyo po?
Mary.
Si Ma'am Mary. Ah, dito po tayo, ma'am. Di po tayo mainitan. <laughs> Ako po pala si Kalingap Turak, isa po akong charity vlogger.
Vlogger siya mga vlogger.
Apo.
Vlogger.
Tabang na siya mga
Apo. Bali, kasamahan po namin sila Val Santos Matubang, sila Kalingap Rab, kung kilala niyo po sila. At mayroon po akong dala para po sa inyo. Kaya konting biyaya lang po. Ito po ay galing po kay Ma'am Claire. At siya po yung butihin po nating sponsor. Dali. Paghati-hatian po natin. <laughs> Pagpasensya niyo na po yun ay.
Salamat. Salamat sa naghatag.
So, ilan po kayo nakatira dyan, Nay?
Pang matulungan.
Apo.
Salamat sa
Ano me?
Sino pong kasama niyo po dyan, Nay, na nakatira?
Diri sa kuan.
Vlogger ba? Vlogger.
Diri
Si siya, oh. Ara siya ba?
Diri lang.
Sino kasama niyo po sa bahay?
Kuan. Akong mga bata.
Ah, sila po.
Oh, Ilang lain.
Kalingap to ah.
Ay, siya po. Basta lang po yung pang araw-araw po ninyo dito.
Kuan tao na ay usahay nga kuan na ay trabaho usahay wala uling.
Uling,
Ay, yun, yung mister niyo po.
Patay na.
Patay na.
Ah, patay na po pala mister niyo.
Ah, naay balay pero guba unyang kuan kanang wa miyuta. Kanang amo ang kaning among gipuy-an di ni amo ah.
Ay, sabi po ni nanay, itong lupa po ay hindi po nila pagmamayari at nakikitira lang daw po sila. At yung bahay na po nila ay sira-sira. Yun po ang sabi ni nanay. Tayo po ay titignan lang po natin kung saan po yung abot yung kaya po natin maintindihan kasi Tagalog po ako.
<laughs> Oh, tama gyud.
<laughs> Kaya paunti-unti. Ito po mga kalingap, tignan niyo po yung bahay po nila nanay. Yan. Pati mga dingding po nila, sira-sira na. Yan. Binabaha po kayo dito, Nay?
Mao gining itaad ni
Apo. Ah, po.
Na mamalihinay na pud mi.
Niya, ambot lang kung untag kaluyan tagaan pod mi.
Oh, ta mayon tagtagaan mi ani sa tag-iya.
Ah, apo. Ah,
Na 2000 2006 o 2026 o ana pud mi diri.
Dayon asa na sila balhin dahil mahalin man 2026.
Taga saan po kayo talaga, Nay?
Kuan nursery mi nya taga Cebu biya mi nya wa na mi ka puy-an ba.
Ah, hindi na po nakakauwi.
Oo, di na mi kauli.
Dugay na mi dire, dire na mi nata, dire man mi nataw.
Eh, dugay na mi. Diri na sila na tao.
Yun po pala. So, bali ito, bali isang compound niyo po ito.
Oo. Kani ako mga bata.
Ah, bali.
Pag sukad nga napatay iyang papa, diri na sila nagapuyo.
Apo.
Kay ako na malang usa.
Kaya
Naay akong bata nga ulitaw ug dalaga. Nag-eskwela man.
Bali sila po mga apo niyo na.
Oo.
O kani.
Yan. So isang compound lang pala kayo dito. Kumusta na ba yung mga pang-araw-araw niyo po dito, Nay? Na pangangailangan?
Sahay magkuan, mao ni maguling.
Na may trabaho ako.
Usahay na trabaho ang mga bata.
Yung mahirap ano po. Yung kalagayan din po nila nanay.
Tanaw ko doon.
Ito po yung bahay po nila nanay, oh. Mga tagpi-tagpi mga yero po. At saka kailangan po nila dito yung mga ano po sana. Mga dingding. Yun pong pangunahin po na pangailangan po nila nanay. At saka yung bahay po na ito, at nakitirik lang po sila ta, hindi po nila pagmamay-ari itong lupa. Matagal na rin po pala kayo dito na nakatira, Nay.
Sisig kailingan ba? Basta ni mo tabang ni mama.
Dugay na ni kuan mga 50 na may katuig diri ba nya wala gid tayo miyuta.
Anak ko. Pag naana na sila mo tabang sa ila, hatag. Diba? Oh, si Ligaya gani siya ni
Matagal na rin po pala. Kung 50 years na rin pala kayo dito na nakatira.
Nya kani igo ra pud mi nagpatong.
Tapos patong-patong na lang po yung nilagay niyo po doon sa bubong.
<laughs>
Ito po mga kalingap, yung ginawa po nila nanay, oh.
Inig mahulgan.
Nilagyan na lang po ng pabigat para hindi pa rin yung kanilang mga yero.
<laughs> Sana matulungan ni o ninyo ako ba?
Ninyo ako. Tagal ko na dito. Ang bahay ko sira-sira.
Ikaw lang dai.
Eh, ano yung salita?
Ikaw lang dai. Ikaw lang dai.
Ito si nanay na Siya.
Ikaw lang dai, ikaw kay sanay ka Tagalog ba?
Na,
Eh, para, sige po, alam ko ba may
Sana matulungan niyo ang aking mama kasi kami, wala kami maitulong kasi mahirap din kami. Sana matulungan sila sa kanyang bahay at kami parang ay wala din kaming lote eh. Parang sunod years baka mahawa na sila dito kasi mahali na itong lupa nito. Yan lang po.
Yung maulo, ibig pong sabihin, nahihiya po sila.
Nahihiya.
<laughs> Oo, nahihiya sila. So yun po mga kalingap at
Anak, wala kasing matulong kasi mahirap din.
Oo nga, kahit sabi po ng anak po niya, kahit na gusto daw nilang tulungan yung kanilang mama, ay kahit din po sila ay hirap din.
Sir, bawa na. <laughs> Nagkadimao, naghirig na.
Nakatabingi na rin po yung bahay po nila nanay.
Ubo na po, hotoy na po na.
So yun po mga kalingap at ito po si, ano pangalan niyo po pala, Nay?
Miris.
Si Nanay Mary. So nananawagan po si Nanay Mary na sana po mapabutan po natin siya ng tulong at pagmamahal. So yun po mga kalingap at patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. Siyempre po yung abang lingkod, Kalingap Tora Kata. Ingat po tayo lagi and God bless. Bye-bye po.
Bye-bye.